Hello guys, so update ko kayo sa lagay ng aking uh, canker sore or yung agihap o singaw. Ayan, so usong-uso pala siya ngayon, no? So hindi lang pala ako yung may singaw, so ang dami pala. <laughs> Ayan. And uh, masakit siya actually, and uh, uh, hindi ka makakakain ng maayos. Ayan. At syempre, kung nagtatrabaho ka, uh, pwedeng makasagabal sa'yo to sa pagtatrabaho mo. Ayan. So, wag natin tiisin ng canker sore or yung agihap o singaw. May gamot naman para dyan. Ito yung, ayan, ito yung tawag dito is FUNGISOL. Ayan. So, ito siya. Ganyan siya kaliit. And uh, mahapdi ito, guys, ah. Kaya konting tiis lang. Pero after that, makakaramdam ka ng ginhawa, no? So, gumawa rin ako ng mga video. Ito yung uh, day three. Day three ng aking uh, uh, pag-a-apply ng FUNGISOL. Okay? So, panoorin nyo yung uh, tatlong video na ginawa ko na to and yung previous video ko two years ago. Ayan, panoorin nyo yun. So, super effective po ng FUNGISOL. Ayan, so, yung day two, binlur ko yung video kasi uh, bawal sa YouTube. Meron, merong uh, community guideline. So, bawal siya pag hindi naka-blurred. So, this time, hindi ko na masyadong i-expose yung agihap ko or canker sore. Basta alam nyo na yon. Basta pag may agihap kayo, bili kayo nito. So, yung link is nasa uh, comment box and uh, nasa description nito ng, ng aking uh, uh, vlog. Ayan, one hundred fifty-eight lang ito sa Shopee, no? So, napakamura lang kaysa magtiis kayo ng sobrang sakit na singaw. Okay? Ayan, so gamit tayo ng cotton buds para ma-apply natin yung solution. And uh, siya nga pala, compare sa mga nakakarang araw, lalo na nung una, mas okay na siya ngayon. So unti-unti nawawala yung white part sa gitna. Ayun, kita nyo? So yun siya. So di ko na lang masyadong i-expose, pero yun na yun. Okay? So maglalagay lang tayo ng solution sa cotton buds. Nulit ko, mahapdi ito, kaya tiis-tiis lang. Mawawala yung kate. Alam nyo kung nangangat, alam nyo kung nangangati yung ano nyo, yung singaw ninyo. Ay nako, napakasarap. Tanggal ang kate. Tanggal ang fungus, ang fungi. Yan. So, idadampi lang natin sa ating, uh, sa aking uh, canker sore.
Hapdi. Mahapdi siya. Kailangan may salamin ka. Hapdi. Mahapdi siya guys. Ayan. So, yung part pala ng namamaga, kasi namamaga siya sa loob, lahat yun, yun yung uh, cover ng infection ng fungus. Kaya kung makikita nyo, ayun, namumuti siya. Kasi hanggang dyan siya guys. Yung nakikita natin sa loob na kulay puti, yun lang yung pinakamata. Pero yung ugat niya, nakakalat siya sa buong part ng bibig. Kaya pag namumuti yung nadaanan ng solution ng FUNGISOL, sabihin, pinapatay niya yung mga ugat ng fungus. Kaya kailangan may towel kayo. Wait lang. Saan ba yung towel ko? Pwede naman bulak. <laughs> Bulak na lang. Yan. Yan, kita niyo namuti. Kasi pinapatay niya yung fungus. Fungi. Sakto pala isang ganito, halos magagamit niyo siya. May matira man, konti na lang. Pag talagang wala na talaga siyang uh, kate, iyon, or sakit, ibig sabihin patay na. Deads na ang fungus. Pero pag makati pa rin siya, andun pa rin yung fungus.
Tiyagaan lang talaga guys. Kasi hanggat di namamatay yung ano, fungus, wala. Makati pa rin yan. Ayan, I think medyo okay-okay na. Konting tiis lang, pero after that, yung ginhawa mararamdaman mo na. Ayan, so ngayon medyo okay-okay na. Nakakakain na ako ng uh, mas okay compare nung mga nakakaraan. Ayan, so hindi ko na siya papakita ha kasi uh, bawal. <laughs> Ayan, so ganun siya. And super effective nito and uh, safe to. Mm-mm. Ayan, safe naman siya. Yun. Ito naman yung ano niya, yung formulation. So nakalagay naman dito. Ayan, so uh, pag bukas hindi siya kumati or sumakit, ibig sabihin okay na yung aking uh, canker sore. Okay? So, yun muna for uh, today's video. Ayan, maraming salamat sa panonood ng aking mga vlogs. And kung nagustuhan mo yung aking mga video, ayan, pa-subscribe and uh, pa-follow na rin ang aking uh, Facebook page, Ram Dalisay Vlogs. Ayan, so thank you so much sa panonood. See you sa next video.